Guys, ito guys, oh, nahulog sa kabayo mga guys, oh. Ayan oh. Ayan oh, nakuha talaga siya oh. Ayan oh. Ayan. Ayan. Sana si Medic? Medic! Nagtawag na ba, Medic? <laughs> Ayan, sakay-sakay ng kabayo oh. Ayan. Nahulog itong kabayo sa larin oh, mga guys oh. Ayan. Ayan oh, nahulog. Nasipa ka noy? Nasipa ka o nahulog lang?
Kabayo. Nasipa siya?
Nasipa sa kabayo.
Ah, ito no sa kay kabahata ba?
Nasipa sa kabayo. Sita bata oh. Tapos itong kabayo oh.
Ito lalaki.
Ayan oh.
Ini dili kay hulog lang niya.
Ayan oh. Ayan oh. Video yan ko. Video yan ko. Nay, video yan ko.
Lukot
Sige, awidi lang, video lang ko.
ako man man.
Amo niya kabayo noy? Amo niya kabayo?
Dali na, ma!
Andin hamo ato.
Na ano?
Do do amo ini ay magisakyan niya.
Kami ni kita pero amo na ito bumanya.
Ah, sinipa pala siya.
Oh, sila nasa bugla siya din sa ato ah.
Dali na, ma.
Saan ka noy?
Ay, di na siya nagsakay tapos nasipa sa kabayo.
Ah, taga Manila, Tagalog pala yun eh.
Nasipa siya, tapos nahulog siya.
Ah, ito lisa oh.
Hulog siya kay binanyakan sa tuon lalaki man. Tinama na sa
Sana si Midek?
kay man maraw. Mga lalaki on ini mo ito ito ho amo bumanyak. Dili mo gusto man ito na pigino mani na ho ado mga laki na
Op, op. Ayan, nay, salamat nay. Salamat. Ayan. Bata nahulog, kalawawa man. Ayan. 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 Ayan.
Listahan sa mga naka-detail diri sa ano?
Ayan.
Among ginasyan pero ang ito bumanyak.
Ayan.
Hmm, kaya hindi naghiwag di hulog siya kay di para siya pagkuan. Limbang. Bata pa naman.
Kabayo. Ay, kabayo pa more.
Ay kung ini, iyo ka.